Naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Humarap sa pagpupulong sa unang pagkakataon si Mayor Marvey Mariño bilang chairman ng Local Health Board upang ilatag ang malinaw na direksyon para sa pagpapalakas ng sistemang pangkalusugan sa lungsod. Itiniluhukan ng mga kinatawan ng iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan at civil society organization na layuning tiyakin ang transparency sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan at sa paggamit na nakalaang pondo para rito. Ipinesenta ni City Health Officer at LHB Vice Chairperson Dr. Rosana Barion ang 8-point action agenda ng Department of Health o DOH na layong palawakin ang akses sa serbisyong medikal, pagandahin ang kalusugan ng mamamayan at patatagin ang healthcare system ng bansa bago sumapit ang 2040. Layon nitong maisamang Pilipinas sa hanay ng mga pinakamalusog na bansa sa Asia. Ibinahagi naman ni DOH Development Management Officer 4 Vincent Nolasco ang programang Puro Kalusugan, isang inisyatibo na nagdadala ng pangunahing serbisyong medikal direkta sa mga komunidad. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Samantala,